Hey mga boss, kumusta? May gagawin tayo, papa-document ng may-ari. Ang problema niya ay volume na natin. Yung right gumagana. Actually gumagana yan kanina dito. Nilipat ko dito para malaman ko kung gumagana yung ano. Kasi napansin ko agad nung binuksan ko, may tama na tong ano, iusog na lang natin yan. Itong pinaka input niya. Ngayon, papalitan na lang natin yan. Then, tumutunog. So nilipat ko dito, kaya lang dito ko naman na-discover na may problema yung selector bukod sa sunog na yan. May sunog oh. So pag ginalaw ko to, yan, parang ano, yan. Yan, nawala na naman. So nagloloko yung selector, medyo maganit na or medyo matigas na ano, hindi na siya swabe ano. Parang halos ayaw na yung ano, tumigas na yung pinaka gear niya dyan or pinaka dalo, ano tawag dito? Yung mga ano niya, yung knob niya at saka itong plastic, medyo may problema. So papalitan natin yan, sama na natin tong isa. Potentiometer, nagloloko na rin tong ano, yan. Yan, nawawala. Tapos pag nilipat mo dito, wala. Sira talaga yung left channel. Yung ginamper naman dyan ng may-ari ay yung ground, yung pinaka-ground mismo ginamper niya kasi natuklap ata yung sa PCB. Ayusin ko na lang yan. Ngayon, wala pa daw to repair, siya lang ang nag-repair. Pero maganda yung heatsink niya oh. Tapos napansin ko dito, yung capacitor lobo na. Ayan oh, bloated na talaga. Hindi na maikakaila na bloated na talaga siya. So nag-usap kami, i-overall check up na lang to para ano. Ang problema dito sa nawawalang left channel, pwedeng sira yung volume, pwedeng sira yung mga potentiometer o yung connection dito, nag-loss na. O kaya matigas na rin tong ano, o kaya may kalawang. So dito parang wala namang kalawang gaano. Pag nilinis natin saka malalaman natin yan. Possible na ayos yung power transistor nito kasi wala namang putok, tumutunog yung isang channel. Pati pala tong capacitor, double check na lang din natin. So malalaman lang yung sira ang left kasi kadalasan left talaga ang nawawala, no? Check natin yung speaker. Dito meron. Yan, try natin dito kung ano. Wala talaga. Ay, meron. Yan, meron. Yung kabila kaya. Yan. So tumutunog. Try natin dito. Wala.
Wala. So kung meron siya dito, tapos wala siya dito, possible na may tama yung sa relay. Relay section. Ayan. So ibig sabihin, buo yung amplifier section niya, may problema sa relay at napansin ko may sunog. So iti-check natin yan. Gagawa lang ako ng maiksing video pang upload ko sa Facebook. Mga boss, ito na yung amplifier na ano ginagawa natin. So chinik natin, tumutunog naman pala kabila ano. Ay, napatay ko na pala yung ano. Kita nyo yung ano. Kasi sabi ng may-ari, yung dito tumutunog sa right, may tama lang tong volume oh. Pagdating sa left, wala nang sounds yung left channel niya. So sinubukan natin mag-inject dito. Meron, kabila, malakas pa nga ito ngayon. Hanggang dito sa may relay, meron silang tunog sa input, ayan. Yan. Yan, ito tumatawid. So dapat tatawid dito. Mahina ang tunog mga boss, pero tumatawid. Ito, pagdating dito wala na. So may problema yung relay. Yan ang problema kung bakit hindi tumunog yung isang channel. Pero tapos na ba doon? Hindi, kasi overhaul nga natin to. Overhaul baga. So may sunog siya na pyesa. Ayan, pinakita ko na nagloloko yung switch niya. Papalitan natin ng mga potentiometer. At tika lang, ano pa. Yung capacitor papalitan. Kaya kakalasin ko to lahat. Madumi na rin, oh. Para maayos natin pati yon. Maluwag na yan, papalitan na lang natin yan ng ano, saksakan. Okay? So kinausap ko ng may-ari nito, pinakyaw ko na parts and labor. Okay, kung magpapagawa kayo, hindi kasi ako nagdi-disclose ng singilan dito sa comment section. So doon tayo mag-usap sa ano, private messages. I-PM nyo ako sa FB page ko. Para sa akin kasi napaka-unethical na nagbabargain or nag-uusap tayo sa presyuhan, sa singilan kung magkano dyan sa comment section. Parang pakiramdam ko hindi maganda na set up. Yung mga bagay-bagay na ganyan dapat ano, kasi isa dyan may makikisawsaw, may mga ano kung ano-ano. So dagdag issue pa. May-ari, hindi pa daw to na-repair kasi natanong ko siya gawa na nakita ko to. At base nga sa sabi niya, totoo na first time pa lang to ma-repair. Kumbaga yung hinang niya original pa yung mga dati pa. Kasi kung titingnan nyo dito, wala pa siyang signs na may hininang siya. Tingnan nyo yung volume, yan pa rin yun. Tingnan nyo dito, yan pa rin yung hinang niya. So yung iba may loose na, i-resolder ko na lang yan. Katulad nito, may sample tayo ng isa dito. Ayan, nakita ko. Kailangan i-resolder na lang kasi yung iba nag-loose na rin. Katulad dito.
Yan, wala pa siyang hinang. Yung dati pa talaga niyang hinang, manipis pa nga yung hinang eh. Yan pa yung original. So anong gagawin dito? Tanggal lahat, potentiometer, yung mga papalitan na tanggalin na natin, tapos palinisan natin, no? Kasi grabe na rin yung alikabok niya. Para makondisyon na rin. Yan, mic input. Ay, may mga ano na rin, oh. May nakalagay na rin na ano sa loob. Sige mga boss, update ko na lang kayo. Yan, mga boss, malinis na yung board. Panahon na para magtanim ng mga pyesa. Ito, i-check ko muna yung mga resistor kasi parang duda ko. Although gumagana naman siya, double check lang natin. Yun nga lang, eh, kakain ng time to. Dito tayo magsisimula. May nakaready na rin akong pamalit na mga ganito. Andun, no. Yun. Tapos, dito ganun din. So, palitan natin yung nasunog. Check natin yung mga pyesa. Then, hanggang dito. Tapos, papunta tayo dun sa board, sa main board. So, dito, check resistor, resolder, tapos, hinang. Ganon din dito, resolder din lahat yan. Resolder na nga, hinang pa. <laughs> Maglalagay ng pyesa, ibabalik yung relay, switch, potentiometer, yun yung gagawin natin dito. Mga boss, so dito ay wala akong nakuha kasi lahat ng bago ko puro ganito, maiksi. Maiksi yung paa. Ito kasing dati niya mahaba. So ang ginawa ko, kasi ang sira naman ito dito lang naglulos sa ano, sa mga terminal niya, maitim na. Kaysa kiskising ko pa yan, baka mag-back job. Kinuha natin tong bago, yung galing dito. Pati tong contactor niya at saka yung mga pins niya. Ayan, nilagay natin dito. Kumbaga, yung pinaka frame niya, yun pa rin. Pero yung laman niya, yung pinakamahalaga dyan, yung contacts kasi, nailagay natin. Yun ang mangyari dyan kasi sila, magkaiba sila ng height oh. Yung pinaka-height nila magkaiba. Kung mapapansin nyo, ayan siya oh. Yan, magkaiba sila ng ano. Wala, naubusan ako ng ganitong mahaba. Kaya kahit luma naman yung bahay, okay naman yung ano, yung loob. Yung pinaka-importante kasi dyan, yung contacts niya eh. Yung mapalitan. Okay mga boss, so ito yung ano, malapit na pala tayo matapos ito. Na ibalik ko na yung mga ano, may mga napalitan na tayo dyan ng mga pyesa. Ayan, nagkandakalat-kalat na tayo. So dito, ayan, pati capacitor bago na yan, resistor doon na nasunog. Yung last na gagawin natin dito ay relay. Yung power transistor pala, wala tayong ginalaw dyan kasi tumutunog naman kabilaan, meaning good sila. May mga kinalawang lang dito na pasira na, yan, pinalitan natin yung mga maliliit. Sa relay kasi dito natin nakita na hindi tumutunog yung ano, kumbaga hindi maganda ang contacts. So paano gawin yan? So kakalasin mo lang to, ito yan, no. Tanggalin mo lang tong spring. Yan. Ano ba to, kinakamay ko na. Kuha nga tayo ng stand.
Magdi-demo lang tayo ng konti. Konting demo lang to. Yan, tatanggalin lang tong spring nyo. Oh. Kinamay ko na eh. Pwede naman tweezer o ano. Baka mawala. Tapos ito. Ito lang yan oh. Ay. Ayan oh. Yan. Yan ang problema niya, yung nangingitim na yan. O, saglit lang mga boss, picturean ko. Ay, hindi, screenshot na lang natin. Screenshot ba natin? Ayan, sige, pag ano, screenshot na lang natin yan. Tapos dito naman sa pinaka-contacts niya. Ayan. Yung contacts niya. So, ang gagawin niyan, kikiskisin lang yan mga boss. Kung may liha kayo na kahit 1,000, pwede nyong lihain yan. Ay, ano ba tong ano ko? Liha lang yan. Yan. O kaya kiskis ito. Para matanggal lang yung dumi. Ganun ang gagawin dyan. So, tuloy-tuloy na ganyan. Ganun din dito. Itong part na to. Yan kasi yung nangingitim. Yan ang ano, dumi. O yung carbon deposit sa contacts niya. Linis na. Kabila. Kabilaan na natin linisan. So, ganun lang mga boss. Malinis na, makintab na. Yung kabila naman. So, ituloy na natin yan para hindi na humaba.
Boss, so tapos na tayo dito sa ano, naibalik ko na. Wala pa yung mga pihitan. Yung main board ando naman. Dito tapos na rin tayo sa may ano, sa may speaker terminal. Tapos yung pan andyan na. Ikakasa na lang yung transformer at saka board, tsaka yung speaker terminal.
So mga boss, natapos na rin natin tong amplifier. May trouble pa yan na hindi ko na na-vlog kasi minamadali ko na. Maulan kasi ngayon mga boss eh. Namamatay yung relay pag pinulyuman. Doon naman sa capacitor, yung 220 16 volts naghang. Hindi ko gaano napansin. So okay na, nagawa ko ng paraan, nahinang ko na. Ayos na. So nalinis na rin natin, malinis na to. Pwede ko nang sabihin sa customer na ayos na yung amplifier niya.